Ha? Papareveal mo yung sources, sagrado sa atin yan. You do not reveal your sources. Otherwise, hindi ka na makakapagbalita ng maayos.
Shout out sa ating lahat at isang mapagpalang araw po, mga kababayan. So kaya ng topic nating pag-uusapan ay kung paano na-identify ni Romualdez kung saan yung malaking itlog, yung nasa kaliwa o yung nasa kanan. So joke lang po ah. Kasi ang topic natin ngayon, mga kababayan, ay itong pagsalita nga ni Attorney Topacio patungkol sa panggigipit ng House of Representatives sa source ni Ka Eric patungkol sa kanyang tanong na kung totoo nga ba na 1.2 billion ang travel fund ni House Speaker Martin Romualdez ay ito umano ay isang paglabag sa karapatan ng isang media, mga kababayan po natin. Napipilitan mo umano na i-reveal ang source, eh, paano yan? Hindi ka na makakabalita, hindi ka na mapagkakatiwalaan ng iyong source kapag i-reveal mo. Kasi nakita natin ang mga congressman paulit-ulit na tinatanong na dapat umano ay i-reveal ni Ka Eric ang kanyang source na mula umano sa Senado. At hindi na nakapigil itong si Attorney Topacio at binanata na nga itong si House Speaker Martin Romualdez na tila ba nagpapa-implement ng martial law sa kanyang pamunuan diyan sa House of Representatives. Kasi kung sino man ang magbabatikos, kung sino ang kukontra, ay agad magkakaroon talaga ng hindi magandang resbak sa mga alipores at kaalyado ni House Speaker Martin Romualdez.
Mo yung sources, sagrado sa atin yan. You do not reveal your sources. Otherwise, hindi ka na makakapagbalita ng maayos. Ito po ang nakakatakot dito. Plus, ito, last na po before I get your questions. Di ba, nais lagi ng gobyernong ito, rules-based, rules-based, international law, international law. <clears throat> Eh, yung ginagawa nila na yan ay labag doon sa International Convention on Political and Civil Rights ng UN na signatory ang Pilipinas. Signatory, approved ng ating Kongreso itong covenant na to. At kailangan natin panindigan ito because under the doctrine of incorporation, ang mga treaties na inaprubahan ng ating legislatura at nilagdaan ng Pangulo become part of the law of the land. At ito po yung mga articles na ito, ha? Valid and effective yan. Bakit gusto nila rules-based? Bakit gusto nila international law? Ibabalik yung ICC. Eh bakit yung na umalis na tayo sa treaty na yon? Ha? Eh itong treaty na effective pa. Ha? Niyuyura ka nila. Ito, Yung Covenant, International Covenant on Civil and Political Rights, at saka yung optional protocol sa Covenant na aprobado ng ating lehislatura, ang lehislatura mismo ang yumuyurak. Ano yung kasama doon sa civil and political rights, freedom of expression, freedom of the press? Ayun ang nananakot sila ng press. Parang sinasabi nila, hindi nyo pwedeng pulaan ng speaker, kundi imbestigahan namin kayo. That cannot be good for democracy. Kaya, nababahala po kami at dapat po lahat tayong sa media ay mabahala. Dahil ngayon, SMNI yan, bukas baka tayo na. Sabi nga ni Justice William Douglas of the U.S. Supreme Court, the liberties of none are safe unless the liberties of all are protected. So sana, yung mga mambabatas natin, mahimasmasan sila at wag nilang ipakita sa madlang people na intolerant pala ang leader ng Kamara. Hindi pwedeng i-criticize. Ganon ang kanyang magiging reaction.
So, intolerance, okay? Untouchable, powerful. So, gano'n na nga mga kababayan po natin umano itong House of Representatives sa pamumuno ni Martin Romualdez. Iba rin ang taong ito, mga kababayan po natin. No?
Ha? He will sic his dogs on anyone who criticizes him. Is that the mark of a true leader? Ha? Okay na nga yung mag-ikot siya sa palengke at maghahawak siya ng itlog niya. Itlog, di ba? May litrato siya, may hawak-hawak siya, dalawang itlog. Okay na sana yun eh. O, pwede na natin i-tolerate yun. Kung idolo niya si Mar Roxas, wala tayong magagawa. Pero para sikilin ang press freedom, that's too much already. And I think we should all unite. This is not about SMNI anymore. This is not about Lorraine Badoy. This is not about Ka Jeffrey Celiz. It's about all of us in media. Sa pagka hindi kayo tumigil mag-criticize ang speaker, ay kakansilahin ang prangkisa ninyo.
Yes.
Yun yun. Oh, ano pa bang ibig sabihin nun? Ngayon, ang only safeguard there, Boss Wilson, a robust na opposition.
Yes. Yes.
Kaso nyo, kino-op na yung opposition doon, yung usual noisy minority, ha, eh, sumisipsip na sa speaker, yung mga leftists nagbibigay pa ng painting nga, di ba?
Yes. Ah, wala na.
Mm. Oo.
Ah, so yung opposition sa Kongreso, nawala na.
Wala, pinopoach na nila yung ibang partido. Gusto nila, isang partido na lang yung nasa lower house. O, yun ang problema. Pag naging monolithic yung isang chamber, ay wala nang pipiyok dyan.
So, yan ang problema mga kababayan po natin. Kasi kapag konting salita lang ng mga Duterte, agad nila tinitira, ano? At sasabihin na inaatake ang kanilang institusyon. Si Ka Eric nagtanong lang, agad pinatawag ang SMNI para sa franchise. So, gano'n na sila kakapangyarihan mga kababayan po natin. Hindi pwede sila i-bash o questionin.
Tapos ang napapansin natin, napakaraming trolls na umaatake sa social media. Pag titingnan mo, pare-pareho ang birthday, pare-pareho ang comment, iisa lang ang pattern mga kababayan po natin. Kawawa talaga yung mga Pilipino sa mga leader na ito na namumuno ngayon sa ating bansa. Tatak Duterte pa rin the best.
Isa, gusto nila lagi, resolution 1414, 1414 yun kasi, oh, di ba yung sense ng Senate na inaano nila?
Ano yung 1414? Oh, sorry.
Yung they called out President Duterte for criticizing Congress. So hindi na pala pwede mag-criticize kahit sino. Ha? Kahit former president na naging bahagi rin ng Kongreso. Hindi na pwede. Magre-resolution. Gusto nila unanimous pa. Ha? Mahilig sa unanimous eh. 14-14 pa ha. Ang multiples of 7. Marcos lucky number yon, di ba? Yung 7. Kaya 21 eh. September 21. Di ba? 7 times 3 is 21. Ito 14-14, oh. 7 times 2, 14. 7 times 2, 14. 14, 14. Ha? So, may superstition pa eh. Ha?
So itong,
Labor Code. As in fact, ako mismo, I personally, nagdemanda ako sa DOLE on behalf of Jobert Sucaldito, alleging violation of labor laws. Ibig sabihin, ang prangkisa is not easily granted and it should not easily be revoked.
so pag
Dapat, ano, yung series of violations, continuously not paying taxes, continuous, yung mga end of contract, contractual, etc.
continuous disinformation, kunyari, oh,
Oo. Oo. Yung isang beses, nagkamali, ay di, pagka nagkamali ang GMA7, tanggalin mo yung prangkisa, ganun ba yon? Isang mali.
parang driver's license, nagkamali ka sa driving violation, hindi ka aalisan ng lisensya agad.
O minsan multa, di ba? O mag-issue ka ng clarification, sabihin mo, hindi po 1.8.
Oo, o sabihan. So, hindi siya legally parang proportionate, parang
Oo, disproportionate yung response eh. Parang bullying na ito eh. Parang pinapakita nila, hindi nyo kami dapat kinikriticize. Nasaan ang freedom of expression? Di ba?
very interesting.
Sobra. Sabi ko nga doon sa aking programa, ay by the way, nabanggit mo nga pala na nagpo-produce ako.
Yes. Yes. Yes.
Today is the first day ng streaming ng Mama Sapano sa Netflix.
Wow. Sabihin, nawi-weirdohan kayo na hindi ito legitimate response to this incident. Ibig sabihin,
Yes, disproportionate, grabe.
parang threat ito, parang tinithreaten.
Di ba nagagalit sila doon sa disproportionate response daw ng Israel sa Hamas, yung iba?
Yes.
Parang ganun eh.
Oo.
Pero yun eh, buhay yun. So, minsan hindi mo masisisi yung Israel eh, pagka binabalanse mo, no? Pero ito, sobra naman.
Ano reaction?
Isang criticism. Sinabi mo lang 1.8 billion yata ang ginastos mo. May nagsabi sa akin, totoo ba?
Yes.
Nagtanong, nagtanong.
Nagtanong.
Nagtatanong lang. Eh bakit?
Libelous ba ang tanong? Hindi.
Hindi. Eh kung libelous, eh di demanda mo. Hindi.
So yan na nga po mga kababayan po natin, isang batikan na abogado yan. Kahit napakalaking kaso, kaya niyang hawakan. Gaya kay Teves mga kababayan po natin, kaya niyang hawakan. At siya rin ang abogado ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya nagsalita na rin ito mga kababayan po natin. Kasi tinatarget nga rin nitong Makabayan kuno, pero taliwas man ang kanilang paninindigan na si Pastor Apollo Quiboloy ang kanilang tinatarget. At ito nga ay kiniklaim nila na si Pastor Apollo Quiboloy ang may-ari ng SMNI. Pero pahiya sila mga kababayan po natin. Dahil ang pagmamayari ng SMNI ay nai-transfer na sa bagong pangalan. So wala na si Pastor Apollo Quiboloy at hindi na siya kasama sa opisyal. Ngayon mga kababayan po natin, na overkill umano ang ginawang investigasyon ng House of Representatives dito sa SMNI. Kasi kung tutuusin, pwede nilang ipatawag si Ka Eric, pwede nilang isumon, pwede nilang tanungin na i-verify ang kanyang source, pwede nilang bigyan ng tamang impormasyon, pwede sila magpa-interview sa programa ni Ka Eric para i-rebut itong kanyang sinabi na 1.8 billion. Yun ang maganda sanang gawin kung talagang hindi sila iyakin at pikon, mga kababayan po natin. Pero ang ginawa, instead, agad na nagpatawag ng committee hearing para sa <laughs> franchise ng SMNI News. Kaya maraming kababayan po natin ang nagdududa at nanggigigil ngayon sa pagiging diktador nito ni House Speaker Martin Romualdez at tila ba siya na lang ang masusunod. Maaga pa ang eleksyon, ngunit nagsisimula na ang demolisyon para kay Vice President Sara Duterte. Kaya tayo tuloy ang tingin natin sa ginawa ni House Speaker Martin Romualdez at ng House of Representatives sa SMNI, tila ba planado. So nag-file ng resolution, House Resolution 1414. Inaprubahan, tingnan niyo mga kababayan po natin, yung ICC resolution para pasukin sa ating bansa. May planong impeachment na hindi nila inire-reveal, pero mayroon ayon nga sa mga source ng Duterte. So tapos ngayon SMNI. Lahat yan may connection sa mga Duterte, mga kababayan po natin. So gano'n na sila, katakot na takot sa mga Duterte. At itong si Pangulong Marcos ay hindi nagsasalita po mga kababayan po natin. Tahimik, pati itong si Sandro Marcos. Tahimik. Tandaan po natin, ang SMNI, si Pastor Apollo Quiboloy, ang kanyang in-endorse na Pangulo at mga congressman, mga senador ay partido ni Marcos. Pero ngayon tila ba pinapabayaan na rin sila ni Pangulong Marcos, mga kababayan po natin, at mukhang hindi na dinidepensahan sa kanyang pinsan na mahilig magkumpara ng itlog. <laughs> At itong 20 na bigas, di ba mga kababayan po natin, eh, parang isang linggo lang, eh, suspended na agad. So parang drama lang din ang ginawa nila doon sa 20 bigas. So napakaraming issue kung tutuusin mga kababayan po natin na dapat unahin nitong mga kongresista, pero mas inuna pa nila ang pamulitika. Ano po ang inyong saloobin at opinion patungkol sa isyong ito? Mag-iwan sa ating comment section pagkatapos ng kompletong video.
Naman porket nag-libel yung isang komentarista, eh, violation na ng prangkisa. Alam nyo, in any, alam mo yan, partner, di ba?
Yes. Yes.
Commentator ka rin, may radio show ka rin, may TV show ito eh, sa Margo TV.
Yes.
Yan, kasama si Jubes.
Attorney, may tanong ako. Kasi nababasa ko kagabi bago kayo dumating dito, research ko itong issue. Kahapon nandito din si Attorney Harry Roque. Anong ang tingin nyo, nababasa ko yung balita, pati yung ownership ng station, ng SMNI, by your client, Attorney Pastor Quiboloy, ginagawang issue. Ano yan? Bakit ho sinama doon?
Ba, ewan ko, ano bang problema?
Is it?
Eh, Pilipino naman si Pastor Quiboloy. Eh, yun nga foreign-owned, hindi nila iniimbestigahan sa Kongreso, eh, di ba? Oh, nandyan, nag-exist pa rin.
So, non-issue dapat ito.
Oo, non-issue.
Kahit na sinong mag-aaral yan, non-issue.
Oo. At saka yung ownership, alam nyo, yung mga commentators katulad namin, ako, nasa Aliw TV 23 ako, sa DWIZ.
Maraming opinion.
May independence yang
Bawat show.
yung mga commentators nyo. Yung views ng komentarista are not the views of the station owner.
At yan po ang ating update mga kababayan. Maraming salamat. Paalam.